Magandang umaga po sa ating mga followers. Ito po ay another, ay, sige, Tagalog sa another episode of Birdies and Baes. Tayo po ay magtatagalog kasi yung intern natin na videographer ay taga Maynila. So, handa na po ba kayo magtagalog?
<laughs> Ah, yes po.
Mister John yung ating kalaban ngayong umaga. At yung laro natin is stroke play.
Diretso.
Kada salita ng Ingles ay may one penalty.
Batay. Wala po akong masabi.
Di na lang di na lang tayo magsasalita.
<laughs>
Pag-ana ba? Kanan, kumakanan.
Kumakain.
Labing tatlong butas.
Ikalabing tatlong. <laughs> Labing tatlong bola po ang mahuhulog.
Ah, uh, gusto ko pong pasalamatin ang aming Filipino teacher nung kami ay nasa <laughs> anong Tagalog ng high school? <laughs> Si Ma'am Beng Del Prado. Kumusta po kayo?
To.
Ah, gitnang-gitna po yung ating bola.
Hit me baby one more time.
Kailangan lang palang magtagalog para gumanon.
Gumana. Sige, nasa sa Boy Scout. Kaliwa, kanan.
<laughs> Kaliwa ka.
<laughs>
Ay, kumana naman sa dulo. Napakagaling naman ng aking kaibigan. Medyo halanganin.
Tayo po ay nanganganib.
Four, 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 four. Ay, hindi po dapat yan yung sisigawin natin.
Tinatapan po.
Dapat apat, apat, apat.
<laughs> F O R E, manggod ang four.
Ikaw na, Ginoong Jan. Paki, ano,
Te Judith, ang bangbang.
baril. <laughs> Ano ang Tagalog ng ano?
<laughs> Alam mo na.
Pakisabi ang ano, distansya. Yung layo. <laughs> Ha! Anong pamalo yung gamit mo?
Seven po. Seven.
Hala!
Ah.
One penalty!
<laughs> Sana po ay kumanan ka.
<laughs> Ay, gabi! Ang galing-galing naman!
Ah, let's go!
<laughs> Ang galing-galing naman!
<laughs>
Medyo mahirap ang ating kalagayan. <laughs> Hindi ko alam kung nuwebe ba o walo. Kasi kung isang daan at apat na po, pero yung bola nasa baba ng aking paa. Bagamat. <laughs> Alaka, patay, tubig.
Sila.
Tayo po ay nahulog. Kailangan po tayong pumunta sa hulog lugar. Nasa hulog lugar po ako ngayon. Anim na po. Ah, walong po. Ay!
Wow!
Ang layo sa kaliwa.
Ang ganda po!
Kumusta po mag-Tagalog?
Hmm. Kaya po ako nasa Davao kasi di ko po kayang mabuhay sa Maynila.
<clears throat> Uy.
Noong kolehiyo pa po ako, pinagtatawanan po ako ng aking mga kaklase dahil sa aking Bisaya.
Ito daw? Mm-mm.
Lalo na ikaw, Gabi Formacion. Saan po bola nyo?
Over her.
Ah, may isang puntos, sampung <laughs>
Paa. <laughs>
Ang galing-galing pero panglima na yan kasi nag-English ka kanina. Ha?
Kukunin ko na po ba?
Ilang? Ye Opo. <laughs>
<laughs>
Ang galing-galing.
Wow!
Pero pang double bogey.
Salamat po sa pagpanood ng Birdies and Baes.
Ah, ito nanalo po si kapatid.
<laughs>
Salamat sa pagsunod sa itong ano ba, kabalyuhan.
Buwan ng wika. <laughs>